Ito naman, si ano, ang ating Jamiel, ang ating ano, kaisa-isang duo sa kompetisyon. Anong pwede nyo i-tease para sa mga Jamiels dyan?
May gusto na lang akong i-share po yung isang sinabi ni sa Coach Noy na ang galing lang kasi pag once nasa stage ka na, pag once made up ka na, like ginaya mo na talaga all the damit, prosthetics, makeup, buhok, parang magic na yung mangyayari na magagaya, parang sasanib na talaga yung icon sa'yo.
Tama, tama.
Ayun po. So hindi mo din masabi na, oh, oo nga, parang ang galing, ang galing. Magic nga, magical, magical.
Galing.
Galing lalo na yung buhok natin, no?
Ay, speaking of buhok, abangan niyo yung kay JM sa first niyang
Opo.
First episode.
gagayahin.
Oh, naku, kaabang-abang yun.
Yun, Favorite ko yun. Feeling ko magiging favorite din nilang
Saksi din ako dyan.
Best hair.
lahat. Favorite niyo.
May question lang ako.
Yes.
JM, sinabi mo pag nag-prosthetics ka na, para na i-invite pumapasok sa pagkatao mo.
Oo, kuya. Opo. Yes.
Ganun ba kayo lahat?
Oo, May ganun, may
Tama ba?
Yes.
ganun.
Ba't si Rufa Mae? Iba yung dating eh.
Ay, Athena, hello.
Huwag mo i-spoil, kuya!
Hindi, natutuwa ako kasi nung pumasok kay Rufa Mae yung character, pagpasok namin ni Coach Jong, nalagpasan namin siya, hindi namin siya nakilala. Sa sobrang, sino ba yung ginagaya niya na character? Si Rufa Mae pala yun. Nadaanan namin talaga eh.
Alam niyo, oo, nadapa ako, nadapa.
Tumagos.
Yun hindi ko makakalimutan. Dami ko napagdaanan sa first episode.
Unang araw.
Parang sabi ko, ano ba to extra challenge yata yung pinasok ko?
Si Rufa Mae lang, si Rufa Mae lang ang performer na tumanggi sa prosthetic.
Nadapa. Na walang tinamaan.
<laughs> Sabi niya, hindi ko kailangan yan.
Tinamaan tono.
Hindi ko kailangan niya.
Yes.
Kamukha ko na.
Ayun na, oo, hindi na. Tapos, siya rin yung unang performer, nagreklamo agad pagka.
Bakit? Ano sabi?
Nadapa ako. <laughs> Pero professional, tinuloy yung performance.
Yeah.
Riot. Riot talaga yung banter.
Nandun ka eh. Oo, nandun ka, di ba?
Andun ako, piping saksi ako, Ate Peachy. Tinuturuan ka pa ni Akira kung paano gawin yung sayaw ng icon mo.
Oo nga. Ayun, ay, si Akira pala.
Oo, tulungan.
See you sa October 4.
Oo, ah, manonood ka ng concert.
Yes. Oo. Nandyan yung anak ko. Hello, Athena.
Hi, Athena! Nakita ko siya kanina. Ayun. Oo.
Yes.
Si Mariel, baka may pwede kang i-tease para sa ating mga ka-familiars dyan.
Baka.
Actually, nabanggit ni JM, yun nga po yung parang sumasapi. Tapos, kasi po, di ba kami lang ni JM yung kaisa-isang duo for this season.
Hmm?
So, isa sa mga inaabangan ko, yung transformation niya.
Oh.
Kasi, <laughs> hindi.
So.
Kasi lagi kami pong ano eh, di ba, pag magpe-perform, laging straight singing, laging ano, laging maayos, presentable.
Ano? Oo. Oh.
Pero kasi, the first episode po, pagpasok niya sa dressing room ko, <laughs> grabe yung tawa ko.
Oh. Oh.
Ang haba ng tawa ko, ang lakas-lakas.
Natawa ka?
Tapos sabi niya, ay wow. <laughs> Sabi niya. Tapos sabi niya, sige, ubusin mo na lahat ng tawa mo para mamaya wala na tayong tawa sa stage. Kasi kailangan na po namin mag-ibang anyo talaga.
So tawan-tawa ka kay JM.
Opo.
Yung misis ko, ganyan din. Tawan-tawa rin sa akin.
Ay, stop!
<laughs>
<laughs>
Oo. Pero may tanong lang ako isa kay Mariel. Bakit blooming ka ngayon?
Yes po.
Ay, sus!
Ha?
Ay, sus, ay, sus. Kasi po, lalabas na po sa October 4 ang Your Face Sounds Familiar. So excited!
Wow! Marunong!
Kung may transformation na gusto ka kay JM, ano yon, Mariel?
Marunong,
Parang favorite ko yung una talaga ko. <laughs>
<laughs> Abangan talaga nila. Abangan ninyo pati yung performance, yung banters, lahat ng chika nung first episode, abangan nyo talaga yung Jamiel. Oo. Nagulat din ako bilang mga kapatid ninyo.
Abangan.
Grabe kayo. Oh, eto naman, next question tayo para kay Dia Mate.
Bagay.
Mula kay Jeff Olila Garcia mula sa Jeff Oligar TV.
Hello po.
Ang sabi niya, since you love singing and music is always in your blood, apart from being a beauty title holder, sino-sinong artists ang nag-inspire sa'yo at naging parte ng influence mo sa music?
I love this question. Kasi as a beauty queen, as Reina Hispanoamericana, not a lot of people know that I started in music. Talaga yun yung first love ko, music. I produce my own songs, I write my own songs, lahat talaga. So, nung nanalo ako, minsan, nagtataka mga tao, sabi nila, "Ay, musician ka pala, singer ka pala." Oo. So, happy ako na parang nandito ako sa show nito to show na parang, oo, singer talaga <laughs> ako. Tapos, sa mga inspirations ko ngayon, I'm really focused on pop music. So, talaga yung mga pop girlies. So, Sabrina Carpenter, Olivia Rodrigo, Dua Lipa, Sarah Geronimo, of course, di ba? And Britney Spears, yun talaga yung mga influences ko ngayon. And I'm so happy to say that I also have a song with Asia Songbird, Ate Regine Velasquez Alcasid, Ina, di ba?
Ina.
So, ayan, I'm just so happy to be able to bring that here sa show nito, yung experience ko sa music. So, ayan. Yeah, thank you so much po.
Congratulations, Dia. So marami kami madediscover sa'yo dito sa show na ito.
Thank you. Oo, maiba talaga yung personality ko dito. Parang natatransform yung mukha ko, yung pagkatao ko, ginagawa ko yung mga bagay na hindi ko ginawa before. <laughs> So,
So hindi ka demure. Walang beauty queen dito.
hindi ako, hoy, yung first episode, teaser, hindi ako demure. Parang nagulat ako sa sarili ko na kaya kong gawa ng ganong dance move.
Aha.
<laughs> Ay, ganun.
Grabe ka. Abangan din nila yung Dia Mate talaga.
Oo, abangan niyo yan.
Congratulations. Thank you so much, Dia.
Thank you po.
Eto may tanong pa para sa Jamiel, si Jeff Oligar TV. Ang sabi niya, medyo mahaba-haba ha. You two prove everyone how you play music together and when your talents blend together, it's always music in our ears. Ika nga, masarap sa tenga. Kinikilig pa kami sa lakas ng dating ninyo while performing. So, kumusta ang Jamiel off-cam and off-mic? At sobrang ganda ng chemistry ninyo at impact sa amin mga fans ninyo. Gaano katatag ang inyong samahan? Oh!
Sobrang tatag.
Ganda.
Wow!
<laughs> De, siguro po, lagi din po namin sinasabi na siguro malaking tulong yung parehas kaming Bisaya, parehas kaming may background sa pagka-choir, parehas kaming malakas kumain, parehas, eh, hindi naman.
Ganda.
Hindi, but, <laughs> yung madami pong mga similarities and kung ano po kami sa camera, yun po talaga kami sa ano din eh, off cam.
Ang dami pareha.
So, ano yun? <laughs> Wala eh, wala kami.
Sweet din daw ba kayo off-cam, sabi ni Kuya Vhong?
Opo!
Wow!
<laughs> Ay, syempre po. <laughs> May gusto ka sabihin. <laughs> Hindi, pero ayun po. Wala naman po mga ay, wala.
Ay, kiss daw.
Ano yun ate?
May asaran.
Kiss daw, sabi ni Alex.
Ayan tayo. Para sa mga bata.
Ah!
<laughs> Ayun po.
Eh, kiss.
Smack lang naman eh.
Kiss sa ano lang, kiss sa tenga. Sa tenga lang dito.
Sa tenga.
Teka.
O di sa kamay na lang.
Oo, with respect. Ay. O, eto na lang. Oh, may question ako para sa inyo. Kasi, syempre, kayong dalawa, duo kayo dito sa Your Face Sounds Familiar. Dalhin nyo nga kami dun sa moment nung tinanong kayo, gusto nyo bang sumali? Paano kayo nag-usap at nag-agree na, sige, let's do this?
Nung sinabi po sa amin na may auditions for YF, na-excite kami super. Ako, sa akin po, kasi nag-audition din ako for, I'm not sure lang kung anong season, pero nag-audition ako sometime in 2019.
Mm-hmm.
And then, hindi po kasi siya natuloy. O baka magka-batch tayo nun. Oo. Tapos, no, nung ano na, tapos akala namin, duo-duo din yung ano, kasi yung setup, kasi dalawa kami.
Mm.
Tapos nung sinabi na, uy, as one kayo, parang mas na-excite ako, like kami, kasi parang magiging iba siya, ibang experience na hindi na siya as Mariel, as JM, parang as ano na siya, as Jamiel.
Ah.
And then, na-excite kami. Wala pang confirmation kung natuloy ba or natanggap ba kami sa audition, pero meron na kami mga iniisip na mga kanta. Paano kaya kung ibigay sa atin tong kantang to or ibato sa atin tong kung pwede bang lalaki or lalaki, lalaki and lalaki, tas babae and babae.
Mm-hmm.
Tas ang fun lang nung buong process na nag-planning kami nung mag-audition pa lang hanggang sa nag-audition kami, hanggang sa natanggap kami. And then now na naging officially part of the show na. So, Ako really grateful na hindi man natuloy yung unang season or nung unang season na sinalihan ko. Now ay kasama si JM. So it's good. It's a really fun and fulfilling thing for me.
Yun. Ayun naman pala, magkasandigan sa lahat ng mga bagay ang JMielle. Thank you so much kay Jeff Oligar TV.
Thank you po. Ako may sasabihin lang ako, AC, ah.
Yes, Kuya Pepe.
Kasi ngayon ko lang nakilala si Jamiel eh. Oh, pasensya na kayo kung lagi namin kayo niloloko ah. Kasi kinikilig lang talaga kami. Lalo na nung the first time ko nga silang makilala sa Your Face Sounds Familiar. Tapos sabi ko, tinanong ko si JM, saan ba kayo? Sa Tawag na Tanghalan. Tapos sinearch ko yung mga una nilang videos.
Of course.
Tapos hanggang sa napanood ko na yung duet sila. Nung napanood ko yung From This Moment On na duet nila sa... Nagtrending to eh, sa Showtime.
Correct.
Tawag na Tanghalan. Kita ko kahit yung mga hosts, ang ganda ng mga shots ng kahit yung mga hosts, sila Vice, sila Kuis. Kinikilig talaga sila. Tapos kahit ako din eh, may isang part doon, simpleng-simple lang yung ginawa nila. Yung magkahawak sila, mag-change blocking sila, isa pupunta sa kaliwa, isa sa kanan. Pero maghahawak pa ng kamay habang magkatalikod.
May choreography.
Teka, gawin nga natin. Kunwari tayo.
Oh, ah.
Jason, kunwari.
May reenactment.
Papunta ka doon, papunta ko dito.
Ayan.
Ganyan lang, oh.
Ah.
Tapos may linger bago bibitaw.
From this moment,
Linger.
life has begun.
Oh, grabe. Oh, di ba? Di ba? Kilig na kilig ako noon. Sabi ko nga, pinagloloko niya yung feelings namin.
Iba ang Jamiel.
Hindi, alam mo, magkatuluyan man sila o hindi, sila man o hindi, believe ako sa kanila kasi they are authentic and legitimate performers. Ang galing nilang gumamit ng emosyon nila. Pwede nga ito mag-love team sa pelikula eh. Di ba?
Maraming manonood.
Tapos sila na rin kumanta ng theme song. Sila na rin mag-direct kung gusto nila.
Lahat na.
<laughs> Sila na lahat.
Kayang-kaya nila yan.
I'm a fan.
Iba ang Jamiel, iba ang
Hindi, alam ko na ako
I'm a fan.
champions.
na lang magde-direct. Charot.
Sige, ikaw na lang.
Ano kayang kalalabasan?
Ako pa nag-direct sa kanila eh, no? Hindi.
Ayun. Thank you so much, Jamiel, at sa ating celebrity performers. Meron pa tayong last two questions at manggagaling yan kay Miss Franz Sahorda.
Ay, si Franz pala to.
Hello.
Franz.
May question siya para kay Kuya Jhong Hilario.
Huwag na daw tanongin kasi natanong na kay Kuya Jhong. Kasi yung tanong supposedly was, ano sana kung, di, nabitin kasi kami sa Your Face mo noon.
Hi, Franz.
Yung you were so, di ba, na-stop yun. So, question namin sana is, kung aabot ka sa grand finals, what would have been yung sana yung na-imagine mo na magiging performance mo? Sinong gagayahin mo noon?
Oh, wow. Sino ba?
Sige, tinanong ko na rin. <laughs>
<laughs> Oo nga, no, nabitin ako kasi para kay Sarina, kaya nag-quit ako.
Yes, I remember.
But siguro ang nakikita ko ron talagang ano eh, either Queen, si Freddie Mercury, or Michael Jackson ako. Kasi siyempre, dancing eh. So, yun talaga yung nakita ko. But, well, hindi ko nga natapos. Kaya sobrang natatouch ako at na medyo ang sarap sa pakiramdam kasi bumalik ulit ang Your Face Sounds Familiar. Bumalik ulit sa akin lahat ng mga performance na ginawa ko. And talagang masabi ko na totoo yung sinasabi nila. Para ka nasa teatro, para ka nagda-drag. Yun ang pakiramdam eh. Nakapag pumasok na, nakapag-makeup ka na, nandun na, gagawin mo na yung kung sino yung character na gagawin mo. Yun na yun. Yun na yung pakiramdam talaga.
Yeah. Yeah, happy kami na ikaw yung host kasi nabitin talaga kami nung last time. Hanggang 3 or 4 ka lang po nun, no?
Yes.
Parang 4 years.
Mga ano, four performance.
And for Alexa and Kuya Pepe, ayun, ang question ko is, ay, hindi kita tatanungin about KD, charot, hindi. KD and, KD, Alexa. Alexa and Kuya Pepe, question ko is kasi, nabanggit na yun kasi ni Kuya Jong yung about theater. So, ano yung, kasi kayong dalawa, alam namin nakapag-theater kayo, walang aray si Kuya Pepe sa Rock of Ages, so, and iba pa. So, ano yung discipline sa theater na bit-bit nyo dito na ginagawa niyo yung Your Face Sounds Familiar? Ano yung about sa theater na bit-bit nyo here sa Your Face? Or nagagamit ninyo?
Unang pumasok sa isip ko, Franz, yung paggamit ng stage, pag-maximize ng stage, na every corner of the stage to interact also with the audience. Kasi for example, sa akin nakakatulong yun pag, syempre, may nerves, di ba? Para mabilis kang kumalma, connect ka na kaagad sa tao. Ba, paghugutan mo ng good energy yung nanonood. Kasi ibabalik naman nila yung kagad eh. Pagka nag-connect ka lang sa kanila, mawawala kaagad yung kaba. Although I must say na bukod sa amin ni Alexa, lahat ng kasama namin contestants trained din somehow sa stage eh. Lalo na tong nasa kanan ko.
Oh, yes.
Lalo na tong ating duet ano, King and Queen.
Yes. Ang mga champions.
Oo, kasi the way, nako, pag napanood niyo sila Jason.
Yes.
Dapat sila na lang maglaban.
Oo nga eh. Oo nga. Tsaka ano, grabe yung command ng
Pag napanood niyo sila, talaga.
Gagaling.
space. Kahit konti lang yung gawin, alam mong batak na batak sa stage. Yun. Ikaw, Alexa.
Ako naman po siguro yung tulong sa akin ng teatro is, dahil live singing po kami dito eh, walang lip sync. Ang pinakatulong na po sa amin siguro is backing vocals na konting-konti lang. So, hope and bawal din pong mag-take two or umulit. So, if ever I make a mistake, Parang sa teatro, tuloy lang. Stay in character, find a way to pick yourself up. Yun po siguro yung training na talagang nakatulong sa akin for this show.
Thank you. And last na lang for Jarlo.
Thank you.
Jarlo, hello.
Hello, how are you?
Yes, since kilala ko siya nung college days.
<laughs> Yes.
So question is, ikaw relatively kasi yung hindi pa beginners among this ano, sa set na to. So my question is, after the show, how do you want people and the audience na maalala ka? Na sino si Jarlo? Yun. Congratulations po and
Thank you po, thank you. Siguro po, ano, gusto ko maalala nila ako na somebody who can also perform, kung hindi man kasing galing nila is makakasabay sa mga champions and mga veterans talaga sa stage. Lumalaban, yes. And somebody who's... Yes, <laughs> Jarlong lumalaban, yes, Kuya Pepe. And siguro po, <laughs>
Jarlong may laban.
pwede ng commercial. So yun po, Jarlo lumalaban at Jarlo na willing gawin lahat para mag-grow at maging katulad ng aking mga kasama.
Yon. Thank you so much, Miss Fran Sahorda. Ito ang ating last question naman para kay Ate Peachy, para sa ito, Miss Rufa Mae Quinto mula sa Manila Bulletin, si Robert Requintina.
Hi, Robert.
Ang sabi niya, ito ano, kinumusta ka lang talaga niya. Ang sabi niya, "Welcome back, Rufa Mae. How are you now? Will you be based in Manila now and focus in your showbiz career? Thank you." Nag-thank you siya.
Oo, thank you din. Oo naman, focus naman ako kahit mukhang lutang lagi eh. <laughs> Akala nyo lang di ako nakafocus, pero alam ko lahat <laughs> ng mga plano ninyo. Charot. Hindi. <laughs> Thank you for asking kung kamusta ako. Okay naman ako. Ito, nakikisama na lang sa kanila para masaya kasi alam mo, para rin akong baguhan ngayon eh. Di ba? Tayo matagal na pahinga. Tapos ibang henerasyon na sila.
Correct.
Ibang henerasyon na eh. So sabi ko, kami lang naman ang magkakahenerasyon. <laughs> Di ba? So parang, ang sarap ng bago lahat. Yung gano'n, yung mga kasama ko, pati mga writers namin, mga bagets na lahat. So buti naman nakaabot pa ako na makasama sila. Kaya masayang masaya kami. Yun ang feeling ko na hindi naman perfect, pero pag magkakasama kami, nalilibang ako. Kaya nagiging masaya na din.
Yun. Kaya naman focus na focus ang ating celebrity performers, hindi sa pagpapasaya, hindi ba?
Yes. Go, go, grow. Yes, go, go, grow sa pagpapasaya at sa pagkanta. Tsaka alam nyo kasi, first time ko pong greatest fear ko kasi ang singing eh. Kaya di ba niloko-loko ko lagi kasi nahiya ako.
Yung Ocean Deep, oo. Oo.
Hiyang-hiya ako noon, <laughs> mga tol.
Di ba?
Galing mo kaya.
Oh, siya, di. Pero kasi nga, nahiya ako. Parang yun ang ginagawa kong way para hindi ako masyadong kabahan.
Ah.
Maggulong-gulong-gulong ganyan. Pero, so ngayon, sabi ko, harapin ko din yon. Gusto ko na rin maging singer.
Ah.
Kaya, kung kakamustahin mo ko, gusto ko maging singer. Performer. Total performer.
Wow.
Yes. <laughs> Parang walang naniwala. Anong klaseng mga kabatch kayo?
Hindi, kasi lang ngayon lang.
Ano ba yung total mo, yung gasolina?
Son, mga host.
Hindi kasi ako, sa tagal namin magkakilala, ngayon ko lang nalaman, nahihiya ka pala. <laughs>
Coping mechanism niya yun, Kuya Bong.
Oo nga, ngayon ko nga lang nalaman.
Oo. Hindi, totoo.
Oo.
So,
Kaya lang inaral ko lahat.
Mm-hmm.
Lalo na nung nasa Amerika ako, pati mga stand-up, pati yun lahat inaral ko.
Lahat.
So, sana ma-apply ko sa show na to.
Ah.
<laughs> Abangan niyo po.
Ba't natatawa ka, Ate PG?
<laughs> Oo, kumbaga inaral ko po siya, pero sana mas maganda pa yung ginawa ko na mapanood niyo.
Ah.
Kayo nang bahala, kayo na lang mag-judge.
Ayun. Papanoorin natin yan sa October 4 and 5. Ang Your Face Sounds Familiar na ko.
Yes.
Congratulations and best of luck.
At saka isa pa, alam mo kaya nung first episode, ayan,
Yes, Ate Peachy.
Hindi pa siya tapos.
<laughs> hindi, yung first episode kasi, nagkatawanan lang, tawa ng tawa lahat, overwhelmed.
Oh. Mahiyain yan.
Hindi, <laughs> naiyak.
di pa kumakanta yan, ah.
Oy, naiyak pa lahat ng tao.
Isipin mo. Ano ba? Yes.
Alam mo bakit pala? Kasi
Bakit?
Bakit?
pala, yung last episode ng show, ay yung season ng Your Face, eh, home, ano yun? Parang sa Zoom lang yata parang hindi po live.
Hindi, oh, pandemic.
Oo.
Pandemic.
Oo, ayun.
Pandemic.
So ngayon, nagsama-sama na live na.
Mm-hmm.
Kaya parang mas masaya.
Iba na ano.
Kasi up close personal, hindi yung malalayo sa isa't isa, tas, di ba?
Mm-hmm.
So, kaya napakasaya po ng show na ito. So, aabangan ko po ang mga panonood ninyo.
Yun.
Yes.
Ito ang rebirth ng Your Face Sounds Familiar.
Yeah.
Pakaabangan nyo yan.
Yes.
Tapos na tayo sa mga Zoom-Zoom, sa mga TV lang ang mga
Oo. Yes. So,
Face
judges.
live na live and
shield. Face
Eto na to.
alive.
shield.
Face shield, wala na. Eto na to. Congratulations. And thank you so much po sa ating friends from the press sa inyong mga katanungan.
Thank you.
Maraming maraming salamat po sa inyong pagpunta for today. At ayan na muna tayo mga ka-familiar. Tapos na ang ating Your Face Sounds Familiar MediaCon. Pero simula pa lang ang saya. Mulit-muli sabay-sabay nating i-transform ang bad vibes into good vibes with a brand new season of Your Face Sounds Familiar! Simula October 4 at 5, 7:15 p.m. sa Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live at A to Z at 8:15 p.m. naman sa TV5 tuwing Sabado at 8:30 p.m. naman tuwing Linggo. At eto na ha, mga Kapamilya Online Live, mapapanood niyo po ang Your Face Sounds Familiar sa ating social media accounts. At sa YouTube, panoorin niyo po kami dyan. Kasama ko po si Crystal at si Vivory. Ayan, muli-muli ako po si AC Soriano, ang inyong online host for Kapamilya Online Live para sa Your Face Sounds Familiar MediaCon! Thank you so much!